You're watching E T V N Philippines.
Ng pag, uh, ng anumang bagay, laging may nauuna. Hindi ho lahat ay nasa unahan. Meron ng nasa hulihan. Ay sa tingin ko po, sa aking palagay, sa ngayon, ay ako'y natutuwa na aking uh, tulungan si Trump na talagang magkaroon ng lakas ng loob. Uh, magandang umaga po, magandang buhay, mga kapatid. At uh, salamat at uh, sa kabila ng maraming bagay na medyo nakakagam-, nakakagimbal sa ating, hindi lang sa ating sarili, kundi sa ating katauhan at mismo sa ating kapaligiran, ay meron din namang lumalabas na mga, mga konti-konting liwanag at, uh, at pag-asa, lalo na sa taong ito ng pag-asa, two thousand twenty-five. Ito'y kaugnay doon sa nabanggit ni Trump sa kanyang inaugural speech. Nasabi niya dapat maging first ang Amerika, hindi ang mga ibang bansa. Bueno, tingnan natin kung bakit. Okay? Paano? Ganun ba ang Kristiyano? Hindi po ba selfish kung iaakyat ang U S kahit madehado ang iba? Di naman. Sapagkat sa larangan ng pag, ng anumang bagay, laging may nauuna. Hindi ho lahat ay nasa unahan. Meron ng nasa hulihan. Ay sa tingin ko po, sa aking palagay, sa ngayon, ay ako'y natutuwa na aking uh, tulungan si Trump na talagang magkaroon ng lakas ng loob para kanyang mapangunahan ang Amerika at ang lahat ng mga resources nito at sila'y maging una at manguna. Manguna sa gawang mabuti. Yun ang mahalaga. To be first in the things that are good.
Ngayon, hindi sa kalokohan. Kung sila'y mangunguna sa kalokohan, ay hindi ko gusto yun. Pero yung sila'y mangunguna upang ipagtanggol ang karapatan ng mga tao at ang karapatan ng Diyos lalo na, I am for the first. America. America first. Pagka talagang by nature, talagang sa kasalukuyan, talagang malakas na sila eh. Hindi natin maitatanggi yan. Kalaban na nga nila ang China eh. Russia at lahat ng yan, malalaki din yan. Gusto ring manguna. Pero sa halip na ang mga yan, nasahin natin na ito ng Amerika ang manguna. Lalo na at sa pangunguna ni Trump, na sa palagay ko ay mayroong pagbabago sa kanyang buhay, nakakakita na siya ng liwanag para maakay hindi lang ang bansang Amerika, kung hindi ang buong mundo, para magbago naman at mapalapit sa Diyos. Amen.
You're watching E T V N Philippines.